Kay raming bawal. Bakit ba si inay ay palaging ganyan? Wala nang sinabi kundi panay bawal. Bawal mag-swimming, bawal magtakbuhan, pati bisikleta hindi dapat sakyan. Baka ka madapa, baka ka mahulog, baka ka matibo ka, baka ka malunod, baka mapilay ka, magasgas ang tuhod. Kay rami pang baka, ako'y natatakot. Nang minsang tinawag ng isang kalaro. Sininyasan akong kami ay magpiko. Biglang napatapon ang munti kong puso. Kaligayahan kong di na maitago. Patakbo na ako'y bumaha sa hagdan. Sa pagmamadali, muntik nang mapilay. Ngunit laking malas. Napansin ni inay sapin sa paa ko'y naiwan sa bahay. "Bumalik ka rito, wala kang tsinelas," ang sigaw ni inay mula sa taas. Tsinelas na nais ipasuot agad. Nagkunwari akong di ko siya narinig, bagkus ay tumakbo ako ng ibilis nang bigla nang lamang paa ko'y sumakit. Sa may talampakan, may pakong tumatumilis. Tuma na nga si inay ang naibulong ko sa sarili, "Diyos ko, ilayo mo po sa tetano. Magmula po ngayon ay isa sa isip ko po at laging susundin kay inay na payo. Kay raming bawal."